Upang maipagpatuloy ang perpektong paglilingkod, Virgilio Vergel Fidel.
Ako po, si Kapitan Vergel Fidel, pag nagsalita po sa harapan ninyo ay ginagawa. Basta kayong mga bata, kayo ay magbabait at sa ating mga teacher, narito po palagi ang inyong action man para tumulong sa inyo. Ganun po kahalaga kayo sa akin. Mahal na mahal ko kayo. Dahil kung kayo po ay matutulungan ko, ay ako'y masayang masaya po sa ganung bagay.
Sino ang nagmamahal sa Indang, wala iba kundi si Vergel Fidel.
Yung ang sweldo niya, ay binibigay niya pa sa mga kapwa niya kapitan na nangangailangan.
Bago man lang ako umalis sa aking panunungkulan ay magkaroon kami ng barangay hall. Naglipat ng buwan ay tumawag ulit sa akin, "O Kap, matutulungan na kita, approve na ang budget para sa barangay hall." At ito nga yun.
Nung maaksidente ang anak ko, malaki ang nagastos. Talagang yan mismo ang tumulong.
Pressure na pressure ako, talagang stress na stress ako dahil upload eh, wala na akong pera. Almost 3 days na ako rito, 2 nights. Nung lumapit na sila Kap Fidel, nung pala bumili na sila ng ticket. Ticket ko mula Greece hanggang Pilipinas. Uuwi ka. Makakasama mo sa Pasko yung pamilya mo.
Kinuwento niya sa akin yung mga pangyayari na yun. Kumilos ang Panginoon para matulungan yung asawa ko na makauwi.
Nag-request po sa akin ang mga Intertoda na magliga daw po sila. Hindi ko po akalain na lalapit po sila kay Kap Vergel para po manghingi ng support.
Nung kami natanggal sa munisipyo, binigyan po kami ng kalahating kabang bigas, saka pera. Yun ang malaking tulong po sa amin. Hanggang ngayon, utang na loob pa rin namin.
Merong volleyball league ang buong Cavite. Wala akong malapitan para sa registration. Sabi ng mga bata, "Tita Armin, lapit po tayo kay Kap Vergel, pwede po doon magsulisit." Lumapit ako sa kanya. Sabi niya, "Sasagutin ko na yung registration niyo."
Nung kami matanggal sa munisipyo, pinatawag kami ni dahil nga binigyan kami ng tigkakaunting grasya. Binigyan ng tig 5,000, saka kalahati sa akong bigas.
Ang asawa ko eh, dalawang beses dinadialysis sa isang linggo. Yan ay tatanong niya, "Mare, meron ka bang pang-dialysis?" Kako'y wala. Siya ho ang nakatulong sa asawa ko.
Makakaasa kayo ng inyong action man, si Kapitan Vergel Fidel, ay mananatiling na andyan sa tabi nyo. Ang akin ay nararamdaman ninyo kung ano yung mga ginagawa ko dito sa ating bayan ng Indang.
Malaki po ang naitulong ni Kap Vergel sa barangay po namin sa Pagmapulog. Sa katunayan, yung meron po kaming bago kinoconstruct ngayon na multipurpose hall. Yung mga projects po namin sa barangay po ngayon, lahat po inilalapit po namin, dinudulog po namin kay Kap Vergel para po mas maayos po at mas mabilis pong nagagawa.
Para sa akin ho, yung nakasama siya ng maganda, nakapagbigay ng kahit papaano ng mga allowance, hindi kayo nagutom, ay lahat naman ng pantay-pantay ang tingin niya.
Nung ako'y mabulag, nadaanan niya ako sa bahay. Binigyan ako niyang pang-opera ng mata ko.
Kaya yung dalawang kong mata, artificial, 2022, na-stroke naman ako. Tumulong din si Kapitan.
Sa ako'y nangailangan ng backhoe doon sa gagawin cover court, pinalinis agad niya yung aming gagawin cover court. Kaya hindi ko makakalimutan si Vergel Fidel.
Ilan sa mga accomplishments ni Action Man Virgilio Fidel ay ang mga sumusunod. Noong nakaraang pandemya, siya ay namigay ng tig 25 kilo ng bigas at isang buong manok sa bawat household sa barangay Kalumpang Serka. At siya rin ay tumulong sa ibang mga lugar tulad ng Cagayan, Lucena at Quezon. Sumusuporta din siya sa iba't ibang mga charities. Habang siya'y barangay captain, siya'y nakapagpagawa ng bagong simbahan. Nakapagpagawa din ng mga covered court at barangay hall sa tulong ng magkapatid na Governor Abeng at Congressman Ping Remulla.
Maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga nag-participate. We'd like to make special mention kay Kap Vergel Fidel kasi kung wala si Kap Vergel, walang Action Man Basketball League.
Nagpagawa ng street name signages. Nagpakabit ng mga CCTV sa buong barangay, nagpa-repair at nagpa-repaint ng waiting shed, nagpa-install ng mga solar streetlights. Gamit ang kanyang sariling pera, siya ay nagpagawa ng dialysis center.
Naisipan po natin ang proyektong ito para po tayo ay makatulong sa ating bayan ng Indang.
Saan ka na makakarinig? Ang gumagawa ng project ng dialysis dito sa Cavite ay mayor at congressman at governor. Eh dito sa Indang eh, kapitan ang gumagawa. Kapitan. Pero ginagawa niya yan dahil hindi niya lang mahal ang kanyang barangay, kundi buong Indang ang kanyang siservisyohan.
Tinapos ang construction ng simbahan. Namigay ng barangay emergency equipment, pinarenovate ang children's playground. At namigay ng mga cake sa mga senior sa 36 na mga barangay sa Indang.
Sa birthday namin, walang katumbas na halaga yung pagpapadala rito niya ng cake sa aming mag-asawa. Kaya lubos ang aming naging kasiyahan.
Sa tulong nina Congressman Ping Remulla, Senadora Risa Hontiveros, Senadora Imee Marcos at sa pamamagitan ng pagsisikap ni Action Man Virgilio Fidel ay nakapagbibigay siya ng guarantee letter sa mga nangangailangan upang maibayad sa hospital bills ng mga kababayang taga-Indang.
Isa pong mabait, maaasahan at tunay na action man.
Malapit siya sa mga masa. Unang-una, hindi lang sa pangkaraniwang tao, maging sa mga nanunungkulan sa itaas.
Wala na akong masasabi dyan sa tao yan. Mabait na, matulungin pa.
Sobrang daling lapitan po ni Kap. Isang lapit nyo lang po ay action agad.
Mabait siya kahit na hindi pa siya ng kapitan.
Ordinaryong ordinaryong tao. Kala ko, double lang din eh.
Maayos siyang tao. Tao siyang kausap.
Kahit hindi taga rito sa bayan ng Indang, sa Cavite, tumutulong siya.
Kami naman ho ay natuwa. Mabuti ka ako't may taong katulad ni Kap na marunong umunawa sa katulad namin na wala ng trabaho.
Napaka-hands-on niya po sa lahat ng gawain. Mas iniisip na po ang ibang tao kaysa sa sarili ko.
Nasa kanya yung tipo ng tao na kapag nagsalita ay totoo.
Alam niyo si Kapitan, napakamatulungin tao yan. Napakabuting kaibigan. Parang kapatid ng turing ko dyan.
Iniaambag na lang ang yaman niya doon sa katulad naming mga wala.
Lahat ng problema nasusolusyonan niya, lalo-lalo na sa financial assistant. Basta lumapit sa kanya, sigurado ang binibigyan niya.
Hangad ko ang iyong tagumpay, kasama ang buong partido at lahat ng mga kasama natin.
I know you'll do well for the municipality of Indang. We believe in you. Hopefully, we work well together and we work together for a long time.
Naniniwala ako sa iyong liderato. Kaya natin ito.
Maraming salamat sa iyong serbisyo at malasakit dito sa Bayan ng Indang.
Si Virgilio Fidel ay ginawaran din ng Outstanding Barangay Captain Award sa Lingkod Bayan Awards 2024. Siya ay handang tumulong kahit kanino, anumang oras at kahit saan man. Siya si Action Man, Virgilio Vergel Fidel.